Dahil sa banta ng posibleng pagkalulong sa cellphone, isang senador pinag-aaralan ng ipanukalang i-ban ang paggamit ng gadgets ng mga estudyante tuwing may klase. Pabor naman kaya dito ang publiko? Alamin sa sentro ng balita ni Daniel Manalastas.
Naging sakit sa ulo ng lola na si Dalia nang mabalitaan nang dahil sa kaka-cellphone, ang grade daw ng isa sa kanyang mga apo ay palakol.
Hindi siya gumagawa ng assignment niya dahil naka-cellphone lagi. Kaya masakit sa ulo ng nanay niya yun.
Si Joy naman na isa sa mga apo ni Lola Dalia, pero hindi siya ang bumagsak ha, naniniwalang malaking bagay daw ang cellphone, lalo ngayong asynchronous classes o distance learning.
Nakakatulong din siya sa mga research, mga gawain mo. Nakakatulong yung cellphone eh sa pag-communicate ng iba, nakatulong siya sa pang-araw-araw.
Nakatutulong din daw ang cellphone sa panahon ng emergency. Pero ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, meron din itong nadudulot na masamang epekto sa mga bata. Kaya pinalutang ng senador.
So, pinag-aaralan ko ngayon na i-ban na yung paggamit ng, sa mga bata lang, no? Paggamit ng cellphone sa loob ng classroom at sa loob ng school hours. Pwede lang yan, ilalabas lang nila kung uwian na. Marami sa ating mga bata talagang nalululong na sa paggamit ng cellphone, even sa loob ng classroom. Dapat nagbabasa sila pero nanonood ng YouTube, nanonood ng TikTok.
Para sa ilang guro, may maganda at hindi magandang dulot naman ng cellphone. Kaya mungkahi ng ilan.
So mas maganda sigurong gamitin yung cellphone, dadalhin ng bata, i-side na lang, set aside o itabi na lang sa guidance o sa isang room na pwede nating safe na once na may tumawag sa bata, gagamitin lang. Pero once na may klase, hindi dapat dalhin ng bata ang cellphone sa klase.
Tingin naman ni Senator Bato de la Rosa, dapat pulsuhan muna.
Mas marami bang mga estudyante nagkaloko-loko ang grado dahil sa nakatutok na lang palagi sa cellphone, sa mga games, sa mga social media, kung ano-ano na lang nasikaso, or mas marami bang gumanda ang grado?
Sinubukan kunin ng PTV News ang panig ng DepEd, subalit wala pa silang tugon. Sabi nga nila, kaka-cellphone mo yan. Laging tandaan, lahat ng sobra, posibleng makasama. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.